Naging positibo naman ang reaksyon ng ilang mga Pilipino sa naging ulat ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Kaugnay sa mga pangunahing programa na nakatuon sa murang presyo ng bigas, abot-kayang healthcare system, gayon din ang naging direktiba ng Pangulo para sa auditing ng mga flood control projects sa bansa. Si Vel Custodio sa report.
Sa mga nagtatanong kung nasa na ang 20 pesos na bigas, ito ang aking tugon. Napatunayan na natin na kaya na natin ang 20 pesos sa bawat kilo ng bigas nang hindi malulugi ang ating mga magsasaka. At dahil sa ilalaan nating 113 bilyong piso upang palakasin ang mga programa ng DA, ilulunsad na natin ito sa buong bansa sa pamamagitan ng daan-daang Kadiwa Store at Center sa iba't ibang lokal ng pamahalaan. Natin sa Kongreso ng Coconut Farmers and Industry Industriya ng Asin.
Yan ang isa sa mga highlights sa ikaapat na State of the Nation Address ni President Ferdinand R. Marcos Jr. Isa ang senior citizen na si Baby sa natuwa sa pahayag ng Pangulo. Dahil dito, kumpiyansa na magpapatuloy ang lumalawak na 20 Bigas Meron Na program ng pamahalaan.
Maganda, nakakatipid kahit papano. Kasi wala rin naman akong hanap buhay. Labandera lang.
Bukod sa bigas, nakikinabang rin siya sa 50% discount sa mga senior citizen, may kapansanan at mga estudyante sa MRT at LRT.
Oo, nagamit ko. Malaking tulong din yun na mabibili mo yung dapat bilhin. Pagka may natitira, pwede mong bilhin.
Nanonood din ng SONA si Digno sa kanyang bahay. Ikinatuwa naman niya ang sinabi ng Pangulo na pagpapataas at pagpapaganda ng benepisyo ng PhilHealth at paggamit ng eGov app sa pagpapabilis sa serbisyong medikal, lalo na't madalas na siyang magpa-check up at maintenance.
Okay naman, oh. Mas maganda naman yung ganyan eh. Binibigay sa akin yung kwan sa akin, yung PhilHealth ko. Kasi si kwan ako ngayon eh. 75 years eh. Okay naman sa akin. Yun lang naman.
So, mabilis naman po ba yung...
Mabilis naman, oh.
At inventor.
Puspusan din ang pagpapaganda ng Administrasyong Marcos Jr.
Pati na rin ang mga moderno.
sa sistema ng edukasyon. Sinisimula na ng pamahalaan ng Academic Recovery and Accessible Learning o ARAL Program para patatagin ang foundational skills sa mga mag-aaral. Dahil wala pang pasok ang first-year college student na si Akisha, tumutok din siya sa SONA kahapon.
Ang pinakang target naman po is yung mapalawak po yung kakayahan po ng mga bawat student, especially sa reading comprehension. I am very happy and I'm very excited po sa magiging process po and magiging outcome po nung plan po na yun.
Dahil kakagraduate lang niya sa senior high school, pabor din daw siya sa pagpasok ng Technical and Vocational Education and Training sa senior high.
Feeling ko po mas mapupush pa po yung very potential po ng bawat students and Kailangan po talaga siya ng bawat estudyante po. Lagi po ako naniniwala na ang kabataan po ang pag-asa po ng bayan. So kung mas mahahasa pa po yung kakayanan po ng bawat estudyante, bawat estudyante Pilipino po sa ating bansa, maganda po yung magiging resulta po nan sa ating bansa po.
Para sa mga residente ng Maynila, isa rin sa inaabangan nila sa nalalabing 3 taon ng Pangulo ay ang pagresolba sa baha.
O kaya ay nadidepress. Binabantayan din
Dapat ayusin. Alisin yung mga barado, itama sa maganda para hindi laging bumabaha rito.
daycare center na nagbumbin mula
Nagbigay na ng mandato ang presidente sa Department of Public Works and Highways na magsumite ng listahan ng flood control projects mula sa bawat rehiyon para sa auditing.
itong nakalipas na taon at itong taon na Pinalalawakan po natin ito.
Direktiba rin ng Pangulo ang investigasyon sa umano'y sabwatan sa maanumalyang flood control projects.
At maraming
Vel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.